Good morning guys, it's me again, Leticia's Kitchen. For today's vlog guys, magluluto ako ng uh, paksiw na galunggong. So ayan guys, yung aking galunggong. Ayan. So ngayon, nagkapaglagay na ako dyan ng luya, ginger at saka tomato. So ayan guys. Ngayon ilalagay ko na rin ang uh, chili. Ilalagay na rin ako ng paminta at asin. Mayroon akong patis guys, pero ayoko ng ayokong lagyan ng patis kasi parang ayoko nung lasa ng patis. Tapos maglalagay lang ako dyan ng kaunting uh, vinegar. Kaunti lang guys, kasi naglagay ako ng kamatis. So ngayon ito na yung ating uh, fish galunggong. Ilalagay ko na yan. Tatlo lang yan guys kasi tatlo lang din naman kaming kakain. So tigi-isa kami ng isda. Ayan yung galunggong na yan. Ayan na guys. So, ayan guys, ipaksiw na natin. Iluluto na natin. So, ilagay na natin sa kalan. At buksan na natin. Maglalagay din ako guys ng talong. Ito yung talong. Ayan. Tapos maglalagay din ako ng okra. So, mamaya ilalagay ko yung okra. So, ilagay ko lang siya sa ibabaw. Ayan. Ayan guys. Tapos maglalagay din ako ng okra. Ayan yung okra. Para masarap ang ating paksiw. Ayan. Masarap yan sa paksiw ang okra at saka talong. So, ayan na guys. So, takpan na natin at i-turn on na natin ang gasol. Ayan. So, ayan na guys. Ipakuluan natin yan ng mga ten minutes.